Yan, ang ganda. Yan oh, init nga lang. Yan oh, maganda oh. Yan, marami na dito mga ano. Yan, yan. Ang ganda dito guys. Hindi kayo magsisisi dito. Tingnan nyo. Hindi pa to, hindi pa to. Hindi pa to ano, hindi pa to yung pupunta namin na paliguan ng beach. Baka mamayang hapon. So ayan. Ang ganda dito. Kaso lang, init. Haggard ng face ko ngayon. Tingnan nyo. Mukha ko para na akong ano, si Manang. Init. Ayan. Gutom na ako. Gusto ko kumain ng pizza or ano. Gusto ko kumain ng pizza. Gusto ko kumain ng lechon manok. Pero wala dito. Ayan guys. Tingnan nyo. Maya, maya. Update na po tayo maya mayang hapon sa ating video. Kasi baka makapag-upload ako maya maya. So ayan. Tingnan nyo sa likod ko. Ang ganda ng view. Ayan. Ganda. So, ayan guys. So, dito na lang muna ang video natin. So, ako'y magpapaalam na. Subscribe, click, share, comment. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa